Tama doon sa yan, sa kuryente na yan. Na kuryente yung mga kalapate, yan oh. Kalapate, oh, kawawa naman oh. Dala, dami nila. Oh. Meron pang buhay, ayun. Meron buhay. Buhay pa yan, dalawa. Ay, nasirok ng dugo, pre. Hoy, iuwi nyo yan?
Dalawa panalo.
Ha?
Dalawa panalo.
Aba, dalawang panalo na yan?
Oo. Ha?
Oh, nakadalawang panalo na.
Pati yun. Same.
Ayun, isa-isa lang.
Dalawa.
So guys, ang dami talaga. Yan oh, ang dami.
Ay!
Ang daming kalapati na namatay. Tumama dun sa kuryente na yan oh. Maganda sana kung manok.
Putang ina.
Pa.
Ma.
Yun.
Ha? Sa gubat, dami din siguro.
So meron nahuli kaming buhay ano.
Dalawa panalo.
Dalawang panalo. Wala na.
Tayo sa mga pakpak. Bubuhay pa yan. Pangawa, buhay pa eh.
Oh, na ano na siya, naiyak.
Naiyak. <laughs> Naiyak na naiyak.
Tara, alaga.
Oh, naiyak na, kawawa na oh.
Panalo din na rin. Ay, malapit mga patama.
Dalawa din yung iyo. Dalawang panalo din.
Pag sa dami din, kalapate.
Ang dami kalapate din, boy. Dami kalapate.
Tayo na yun.
Ano? Ano?
Dito lang po yan sa mga expressway northbound papuntang Calamba yun, no.
Kuryente. Ah, dalawa naman ang panalo. O, tama mo iya.
Boy, ikaw.
Yung isa.
Ah, dami lutuin.
Grabe na.
Tara, dami lutuin.
Tata, sige Darren, bumaba na din. <laughs> Bumaba na sige Darren.
Ano? Oh, tara na. Okay.
Ang dami.
<laughs>
Dami. Tara. Buhay natin to.
Labay!
Grabe ah. Ayun, tatlong ano, tatlong tali oh.